Ano nawag ba siya?
Hello, Tots.
Oh, hello Tots. Unsa may Tots?
Asa na mga Tots? Magpatambal ta kay nagkalibang kog bitin. Pabarang ko.
Ba, padulong ko ano ko ano ko.
Lamat kay Tots. Nakaigit-igit ako diri.
Oh no. Ano ko, Tots? Hay, barang good. Igit-igit ka?
Lagi, Tots, ibarang ko. Nang mga bitin makalit agaw sa kulubot.
Idalit, idalit, ana, idalit, ana dito.
Nari magpatambal. Asam ni ako ang duwinding gamhanan. Nitimo pagoroto.
Noy, noy.
Oh. Oh. Asa di ilang chungsunoy?
Ako! Ako manambal. Ah. Saan yung duha magpatambal?
Siya noy, siya noy.
Ako.
Gibarang noy.
Ha?
Gibarang.
Kalibang ko bitin.
Galibang gagbitin?
Magsige kag igit noy.
Oh. Ah, baho kayo.
Kasayo na na. May problema. Tawgon ako ang akong gamhanang duwende. Gamhanang duwende! Pakita!
Uy, wala man noy. Asa man noy?
Ay,
Gamhanang duwende! Pakita!
Uy, wa noy, wa gyud noy.
Gamhanang duwende! Pakita!
Baho man. Nalibang ba ta? Saan? Kadagan ba ni ane? Mao ni ilang duwende Tots. Di na ta mapatambal diri.
Ayo to, ayo to, nanata diri, nanata diri. Gamhanang duwende.
Unsa man, boss?
Ang patambal, gamhanang duwende. Kani siya.
Ikaw.
Kana sa lamok di ay.
Tambala na to siya. Gikalibanga, gipadautan, nya nilibang og bitin.
Kalibanga. Kalibag bitin.
Oh, unsaon man nako?
Natay tambala na.
Sama na.
Tara.
Kana?
Oh, mo nay tambal siyang sakit.
Unsa ka man eh? Ay.
Unsa tayang sakit?
Asa puspusan.
Oh, puspuse.
Asos kalikod.
Hala.
Ah. Oh, ayo na.
Ayun na siya.
Uy, ngano man naong?
Nabati ang naong.
Ang naong noy, ngano ni noy?
Kani.
Oh, kana kana.
Ang gitrap mas tayo kaya noy.
Ah, okay na. Okay.
Akong tae tambal.
Oh, ipapo na na, ipapo.
Baho mo ato.
Ipapo sa naong.
Nanata diri.
Tapos sa naw.
Nanata diri, nanata.
Ayo na.
Lo ayo.
Uwa na noy.
Oh. Ang bayad.
Baho lang tayo noy.
Ang bayad.
Uy, di na free noy. O ana ni noy.
O sige, sige.
Dini noy, noy, noy.
Baho man.
Kamay ng duwende. Tako nga siyang acting para makakuha ang tata.
Ah, nagtinaro na ako. Ganina ra ko sa tinaro. Ikay wa. Suntok ka para. Tuo.
Aba sa tukos diyan.
Oh.
Ah, sige, sige. Basta na ang maabot. Kaya na makakuha ang tata kay. What kwarta oy.
Sige, sige.
Ah, sige, sige, sige. Paabot ta.
O, tara.
Sa ning nambal dira.
O kana.
Oh, patambal na.
Ay, acting, acting ka, acting ka.
Klaro kayo. Nananas kong utok. Patambal na.
Ikay nanambal nga chungso noy.
O ako.
Ikaw.
Oh.
Ang patambal ko noy.
Oh, tambal, tambal. Sus, Allah.
Unsay sakit nimo?
Kanang kailangan noy, kanang mo gwapo ko noy ba.
Eh, pilingon.
Eh, tinuod ka yung tambal-tambal dira.
Para makatuo ka. Suntok siyang tiyan.
Suntok ko sintiyan.
Oh.
Gi.
Oh. Barog.
Wani gamhanang duwende.
Kaya sa dapit igon noy.
Dali.
Dira.
Oh.
Oh, gi.
Kib. Ah, unta.
Sumbag na ko.
Uy, uy, bra.
Uy,
Ngano man kung kauban noy?
Ha?
Nagdiwas sa mi noy.
Natiwas ni?
No.
Gamhanang duwende.
Ako tambal dire.
Tambal eh.
Padabling.
Uy, kirig mo lagi na noy.
Bangon na, ayo na lang dito.
Ayo na na.
Ay nako.
Asa ka? Asa ka? Uy, asa ka? Asa ka?
Ay nako.
Asa ba ka?
Ay nako. Asa ka?
Musuntok juga.
Suntok kayo. Ingon siya magpasuntok do siya.
Magpasuntok man jud ni siya.
Oh, para mo tuo sila na manambal gamhanang duwende. Sudok.
Suntok.
Ako na, ako na, ako na.
Ako ang una nabot dire.
Agi, agi.
Ge.
Ko, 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 ko.
Oh, ikaw.
Koko.
Perna.
Asa ka ka?
Oh.
Sige, sige, sige. Andan, andan.
Ge.
Kampiyon na.
Tuts tuts.
Saman.
Kana lang duwin di ako kay kinigahi kayo mabughat niya ko ani. Katulang kato. To.
Agi, agi.
May pila may nagsumbag.
Abi sa sukmag. Amo sumbag, abi uy.
May pila may sumbag.
Ah, sumbag ko.
Ani ingon ayo no wa pa man lagi.
Gisumbag mo na ako.
Uy, musumbag uy.
Sumbag mi ay wa ko maayo.
Ano?
Wa ko maayo.
Sumbag uy.
Wa ko maayo. Imo kong giilad ha.
Andaw na wala.
Mo kong giilad.
Gamhan duwende na.
Mabali gid. Di mo gana mabali sa bago
Kay basta ako makasumbag ano, suka lagi ng igit lagi ron. Awa, suka lagi ng igit.
Kalibanga lagi na ako sa kumain ron.
Yung isog kay buka mo. Man sumbago ta.
Mabungkag siguro na.
Uy, dagan ang buang.
Hoy! Hoy, asa ka oy?
Hoy,
Musumbag pa nimo.
Uy, dagan.
Dagan. Uy, way klaro mo kanoy.
Asa di hindi?
Uy, dagan mo to. Ah, nawa na.
Asa man to noy?
Ah, mangilan mo noy.
Mangulit. Oy, ang bayad. Ang bayad.
Wa kay klaro noy.
Klaro.
Klaro. Klaro.
Dagan mo oh. Mo kamahalan.
Uy, dagan na na. Oh.
Dagan Asa to ron oy?
Layo na kayo.
Muli noy.
Klaro noy.
Saan to kong gamhan di hindi tinuod to? Ang diwindi ha. Asa ka ron? Oh! Nya! Hindi ka lagi ka!
Kita sa pakan.
Awab!
Tambali ko, tambali ko.